Tinitingnan din at umaasa din ang Pangulong Marcos Jr. na mag-participate dito sa recovery ang private sector. So sa bahagi po ng emergency operations ng Philippine Disaster Resilience Foundation, ano po ang mga hakbang na nagawa po ninyo bilang pagbigay assistance o tulong naman sa mga naapektuhan ng mga sunod-sunod na bagyo?
Ray, bago ang lahat, gusto naming ihatid yung pakikiramay namin sa lahat ng nasalanta ng sunod-sunod na pagbagyo. Tama ka doon, sunod-sunod nga. At nakikiisa yung private sector sa pagtulong sa lahat ng mga naapektuhang pamilya. Una, Ray, bago pa lamang dumating si Pepito, talagang masigasig na yung pagmomonitor ng PDRF, Emergency Operations Center. Malayo pa lang, inabisuhan na namin lahat ng mga member companies namin, ilan sa pinakamalalaking kumpanya, Ray, sa Pilipinas, na mag-standby at kung maaari i-preposition na yung kanilang mga response capacity sapagkat nakita natin yung nangyari sa Bicol nung Kristine, kung saan nahirapan makapasok yung mga response assets, volunteer search and rescue teams, kasi bahang-baha yung mga lugar o kaya na-cut off yung mga daan. So talagang pinagtibay namin at pinalakas namin yung advokasya para i-preposition na yung mga gamit nandun pa lamang labas pa ng Philippine Area of Responsibility or PAR. Kaya nga sa PDRF, Ray, nire-redefine na namin ang PAR, hindi na Philippine Area of Responsibility lamang, kundi Preparedness Actions Ready, PAR. Dapat nandun pa lamang malayo, naka-ready na lahat. At tumugon naman po yung ating mga member companies. Banggitin ko lamang, Ray, at ito na rin siguro yung pasasalamat sa kanila, yung Manila Water Foundation nag-preposition na kaagad ng mga tubig kasama ang Maynilad, Coca-Cola. Yung Jollibee tumugon din. Jollibee at McDonald's nung nakaraan, Kristine, nagpadala sila ng mga pagkain sa mga volunteers, mga rescuers, sa mga DRRMO ng Albay. So tumugon din sila at agad silang nagsabi dun sa mga branches nila, dun sa mga tatamaan na areas na pag kinakailangan magpalabas na kaagad ng mga pagkain. Nagpadala din, nag-ready na rin kaagad yung Meralco para sa power restoration kasi ito yung isa sa mga lumalabas na mga problema, lalong-lalo na sa mga isla ng Catanduanes. So ito yung unang ni-request ng Office of Civil Defense sa atin na sana daw ay maagad na ma-restore yung kuryente dun sa mga naapektuhang munisipyo sa Catanduanes. Kasama rin natin tumugon yung Pilipinas Shell Foundation, PLDT Smart, Globe, Ayala Corporation, Phil7, at nag-ready rin yung kanilang mga ito, mga may-ari ng 7-Eleven, nag-ready rin sila ng kanilang mga chain para sa immediate na pagresponde. So, Ray, yun yung So far na ginagawa ng private sector at nakikipag-ugnayan kami sa NDRRMC, sa Office of Civil Defense at sa mga LGUs kung papaano ito mabilis na madadala doon para mas maagarang makatulong din sa mga naapektuhan natin ng mga kababayan.